Merong nasa balcony. Ayun oh. <laughs>
Sa balcony siya.
Nasa rooftop. <laughs> Hindi, hindi naman rooftop yan. Oh. Ay, nako. Mga sisiw na malalaki na.
Hindi makalabas.
<laughs> Gaganda.
Umuulan na naman.
Oo. Meron akong
Pakita mo yung ano, Mount Arayat. Wala na ngayon.
padala. Oh, walang Mount Arayat ngayon. Dito tayo. Choy Choy, Tetet. Excuse me.
Oh!
Oh, yan.
Oo! Matapang na attorney.
Sige. Magpanuka kayo, ha. Yan ang bodyguard ko.
Ayun.
Di nyo ba alam?
At ito.
Bodyguard ko yan, si attorney.
Ito. Wala lang. Dito, dito ka, dito ka.
Choy Choy.
Dito, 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 dito ka. Okay?
Oh. Dito.
Oh, dito ka. Game. Walang Mount Arayat.
Oh, walang Mount Arayat ngayon. Pasensya na kayo. At namasyal lang siya saglit. Wala, oh. Sadya-sadya, di ba? Dito tayo nagbibideo. Nakikita niyo yung Mount Arayat. Umuulan kasi, ngayon, nagpunta siya ron sa kaibigan niya kasi may silungan doon.
Sumilong. <laughs>
Malis muna siya dyan. So, ngayon, meron kaming parcel na aming in-order para sa aming mga alagang manok.
Yeah.
Kasi matagal ko nang gustong gawin to. Lalo na sa mga bibe, no? Ito'y wishful. O, bubuksan na natin. Bubuksan na. Para. Ayun. Ang dami pala nito. Grabe. Kala ko konti. 200. Di ba?
Kasama shipping. Tingnan mo, tingnan mo dun.
Oh, wait. Ito ay total
Nakikita mo, wari. Nakapikit ka naman.
267.
Something.
Ang shipping niya ay nasa mga 68 pesos. Tapos, akala mo mahal eh, 200. Pero, karami naman oh. Ito yung mga leg band para sa mga alagang manok at bibi. Para sa mga poultry.
Maganda yung packaging niya.
Oo, properly
Pack.
pack. Ayun. Akala mo mahal pero hindi kasi kadami oh. 100 pieces na sa tingin ko eh good na klase ng plastic ito. Makapal.
At umuulan.
No? Good na klase ng plastic.
Yeah.
Makunat na klase ng plastic to. Umuulan. Ito eh, baka akala nyo ako'y pawisan, no? Hindi ako pawisan. Ito'y dahil sa basa ng ulan. Saglit. We will change the venue. Let's go.
Oh, yan. Yellow ito, yellow. Para kahit malayo eh, visible. Matagal ko nang gustong bilhin to. Bumili ng ganito para sa mga bibi. Actually, para sa mga bibi. Para kasi, lalo na yan, mga puti sila. Hindi mo ma-distinguish kapag malayo. Di ba? Kung sino yung ina, nanay sa anak. So kapag meron silang leg band, oh, ayan oh. Madidistinguish mo para pag nagtitinda ka, hinuhuli mo, pag may nahuli kang ganito, ibig sabihin breeder. So hindi mo kailangan isama. So tama-tama yung sukat niya para sa bibi. Pwede mo siyang higpitan, ayan oh. Pwede mo siyang higpitan or oh, pag sa manok, pwede mo siyang higpitan. Yan, sa manok, sa inahin, inahing manok. Pwede mo rin siyang tanggalin. Oh, napakadali. Yan oh. Sa bibi, tamang-tama to. Ito. Ito yung ilalagay ko lang sa inahin kasi inahin lang naman ang kailangan ko lagyan nito. Sa barako hindi na. Bukod sa talagang malalaki paa ng barako, hindi ko nalalagyan nito.
Isa lang yung bara.
Kasi hindi naman necessary kasi hey!
Judge!
Oh, tignan mo kabuli ang dalawang yan.
Judge muli na, bebe.
Pag kayo kinagat niyan,
Rogo.
<laughs> pag sila kinagat niyan, akala nila hindi la lumalaban si Judge kasi eh, siyempre, mga nasasakupan niya yun eh.
Hindi siya trained para mag-ano.
Oh, hindi siya trained na manakit ng mga alaga.
Alaga.
Oh, tignan niyo, nakita niyo, ganyan ka good boy si Judge. Hindi siya lumalaban. Eto mga to, hindi lang nila alam. Ito pag napikon yan, sige. <laughs> Lagot ang mga liig nyo, ang haba pa naman. So, in-order ko to sa aking TikTok, no? Kung gusto niyo umorder nito, punta lang kayo sa TikTok, no? JB, yun ito yung pangalan, JB Anisiete. No, ilalagay ko, yan, yan. Basahin niyo lang yan dyan. Ayan, yan. Yan, diyan kayo umorder nito. At marami pang iba doon. Para sa mga alagang manok, no? At saka siyempre, ang mga manok, lalagyan din nito. Bakit? Kasi, para maganda lang. <laughs> Unahin natin bibigyan ng kanyang leg band si Hope. Ayan, matataba ang mga ano nito. Paano ito? Oh. Tignan nyo na. Oh. Ayun yung paa niya. Ayan, nagtatanggal siya ng kaliskis, oh. Babago na yung kaliskis niya, oh. Ganda, oh.
Yan, napakatabang daliri.
<laughs> Baby ya talaga, oh baby oh.
Oh. Yan oh. Ganda pag bago ng kaliskis oh. Yan.
Ganyan talaga yan. May balahibo talaga siya dyan.
Oh, yan bago ng kaliskis. Ah, may balahibo.
Oo, may balahibo siya dyan.
Hindi ko ganong makita eh. So, ang kanyang karapatan bilang
Balahibo yun. Kung mayroon ngang 000 lang eh.
pinakalolo.
Ay.
001, Hulk. Ako, naglalagay ako na ang number baliktad sa manok. Pag binabasa ko, para pagbasahin ko, 1.
Okay.
Yan, ang taba ng daliri ni Hulk, pero oo, luwag pa.
Bagay dyan sa kanya.
Pwede mong sikipan, pwede mong ayun, dalawang click. Pwede pang tatlong click eh. Pero luwag, kailangan maluwag lang para hindi masaktan yung alaga.
<laughs> Behave niya.
Yan. Ah, di ba? Mataba ang paa nito ha. Hindi katulad ni Macho Guapito, tignan nyo naman. Ang mga paa niyan parang barbecue stick lang. <laughs> Oh, si Hulk talagang very fatty. Kobe, ilalagyan din kita nito.
<laughs>
Oh, di ba?
Kaya Macho Guapito naman tayo.
Tignan nyo naman ang kanyang bagong
Sing-sing.
bling-bling. Hehehe. Oh, ay Macho Guapito tayo ngayon. Para mabigyan din siya. Si Macho Guapito. Number 1 si Hulk. So, si Macho Guapito ay <clears throat> di pala pwede number 2. Kasi ang number 2 pala si Bradley. Number 3 siya 3. Ha? So, ayan. Ilalagay ko na. Sa kanyang mga paang akala mo eh
Oops. Ting-ting.
stick ng barbecue. Ito, maraming pasok to. Siguro mga
Apat. Apat nga.
apat na click. Sagad halos. Maano kasi ang paa niya. Maliliit.
Manipis.
Oh, maninipis. Bagong putol yung tahid niya. Kaya akala mo may medyo nag-bleed ng konti. Konti lang. So ayun, baliktad din yung number para pag binasa ko, pag hawak-hawak ko, mababasa ko mabuti. So, i-flex mo ngayon ang iyong bagong bling-bling.
Ilang click sa kanya?
Ito,
2.
okay lang na dalawa.
2.
Kasi, ordinary legs lang siya. Ordinary legs. Number 2. Mali.
Oops.
Baligtad.
<laughs> Kataba ng paa.
Ito, mataba pa nito. Parang si Hulk. So, mga dalawang click lang to. Ano to?
Oops, di mo napasok.
Okay. Yun.
Di pa rin napasok.
Dali, dali.
One, two. Turn.
Kataba na. Kataba ng legs mo, Bradley.
Talagang ganyan. Oh. Ulit, ulit, ulit.
Ilan lang?
One.
One lang.
Mas mataba ang paa nito. Pero, pwedeng two, pero winan ko lang para gumagalaw pa.
Maliwalas na. <laughs> Kataba ng ano mo, Brad.
Mataba talaga yun, oh. Naglulugon siya, oh, naglalaglagan ng mga balahibo niya.
You do not want to mess with Bradley.
Oh, di ba? Masaya. Meron mga number. Nilalagyan ko yan para alam ko yung mga aking mga breeder. No? Para lalo-lalo na sa mga bibi kailangan. Tapos ito, sagad na to. Hindi naman ito
Hulagpos.
mahuhubad. So napakadami, no? Sa halagang 200, bali tag 2 piso lang. Siyempre, yung shipping 68 pesos. So bali tag 2 piso lang talaga sila. So sa 2 piso mo, mamamarkahan mo na yung mga manok mo na hindi lang naman para tanda ng mga breeder to, para na rin para sa mga nagpapalahi, ninanumberan nila yung mga manok nila. Depende kung paano nila i-apply yung pag lalagay ng ganito na numbers sa kanilang record book or something. Pero ako, indication lang na sila yung mga alaga ko na hindi ko binebenta. Sila yung mga breeders. Sa mga main, yun, sila yung mga mainstay. At tulad nito, siyempre favorite. No? Umuulan na naman. Itong video to, hindi ko pa natino. <laughs> Hindi ko pa natino na hindi umulan. Huwag kang malikot. Napakarungis mo pa naman. Magpaalam ka na ron. Total, may ano ka na, may bracelet ka na. <laughs> Well, maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Hanggang sa muli!
Kung gusto niyo bumili nito, andito lang yung TikTok ko. Ayan o. Basahin niyo lang dyan. <laughs> Hanggang sa susunod na episode. Paalam.
Paalam!
Maglulugong ka na rin. O, pasok na sa mansion mo.